Sa pagpasok ng taong 2024, iprinesenta ng National Economic Development Authority ang target nila na 6.5 hanggang 7.5% na paglago sa gross domestic product ng Pilipinas. Ang GDP ay tumutukoy sa halaga ng mga produkto at serbisyo na ginawa ng bansa sa isang taon. Kung mapapataas ito, ibig sabihin mas lumalakas ang ekonomiya ng bansa. Pero binago ng NEDA ang target na ito. Mula sa nasabing bilang, ginawa nila itong 6 hanggang 7% na lamang.
To take account of the performance in the last fiscal year, 2023. Second, to recognize the recent developments in the global economy, particularly trade and finance. We have seen there continuing slowdown of the global economy and also taking into account the uptick in oil prices and as well as the trends in inflation interest rates, that not just in the Philippines but also in other countries, particularly our major trading partners like the US.
Pero kahit bumaba man ang target na paglago, kumpiyansa pa rin ang NEDA na ang Pilipinas pa rin ang isa sa mga bansang may pinakamabilis na paglago ng ekonomiya sa Asia-Pacific region. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, makakatulong ang Medium-Term Fiscal Program para mapabuti ang Enhanced Tax Administration Reform ng pamahalaan para sa mas modernong tax system sa bansa.
The World Bank, in fact, just came out with a recent forecast for the Philippines and East Asian and East Asian Pacific countries, no? And they see the Philippine economy as among the top fast performing economies in best performing economies in 2024 and 2025. And I think that with the programs that we are putting in place, including appropriate use of fiscal and monetary policies, we should be able to sustain that.
Dagdag pa ni Balisacan, nakikipagtulungan na sila sa Kongreso para mapabilis na maipasa ang reforma sa mga buwis na makakatulong sa pag-abot sa fiscal requirements at mga domestic developments. Sa taya ng NEDA, aabot sa 4.2 trillion pesos ang itataas ng GDP ng bansa sa taong 2024 at tataas pa ito sa 6 trillion pesos pagdating sa taong 2028. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.